Dahil nga naka-receive na ako ng email na kailangan nang i-update ang tax info. So dito, meron ding direction kung paano. Then, pupunta tayo sa Google AdSense. Sa AdSense natin, magla-login tayo. So, tatype mo lang yung AdSense. Then, nandito na tayo. Then, click mo yung tatlong guhit dyan para lalabas yung pagbabayad at impormasyon sa pagbabayad. Then, dito, i-click natin yung mga paraan sa pagbabayad. Then, dito, i-click natin yung Estados Unidos o US kasi doon tayo nagawa ng ating account. Click natin yung edit. Click natin yung impormasyon sa pagbubuwis sa baba ng Estados Unidos. So, andito na tayo. So, i-click lang natin yung detalye at dokumento ng pagbubuwis. Itong mga nakalagay dito, so ganito din yung ipapasok natin sa ating update ng information ng buwis natin. So, tatandaan natin yan kasi yan din yung ipapasok natin. Lalo't na tayo ay sumisweldo na. So, i-click natin yung isumite ang bagong form. Then, pagka-click, magsimula na o start na ng form. So, kung gusto mo bago ka mag-start, scroll down mo lang siya, basahin mo muna. Pwede din. Kasi dapat babasahin mabuti at sasagutan mabuti kasi kung hindi, uulit ka ulit, mag-umpisa ka ulit. Yan, kinlik na natin yung simula ng form. So, yan dito, mag-automatic tayo magla-login. Itatype natin ang password natin sa AdSense. So, para makapag-umpisa na tayo talaga sa pag-update ng ating tax info. So, dito sa unang question, ang i-click natin yung individual kasi individual naman tayo, hindi tayo grupo. Sa pangalawang tanong, hindi tayo naninirahan sa US, so hindi. So, dito, i-click natin yung W8 BEN. Then, sisimulan na natin sagutan yung form ng W8 BEN. So, yung DBA, hindi natin yan sasagutan. So, automatic na dyan na yung pangalan natin.
And dito, itatype na, kiklik natin yung bansa natin, yung Philippines, Pilipinas. Then, dito sa foreign TIN, ang ilalagay natin dyan yung ating Pilipinas TIN, yung ating tax identification number. So, dyan sa US TIN, wala tayong ilalagay dyan. Then, susunod, yung ating address. So, hindi natin i-check yung PO Box kasi hindi lang PO Box yung address natin. Residential. So, yan, ilalagay natin Pilipinas, syempre. Then, tatype na natin. Bahala na kayo sa address nyo. Then, check nyo na lang na parehas lang yung address ng mailing address. Then, susunod, kasunduan na sa buwis. So, dito tinatanong niya kung nagki-claim ka ba ng nabawasang rate ng withholding sa ilalim ng isang tax treaty. So, ang sagot natin dyan ay, syempre oo, dahil residente tayo ng bansa nagki-claim ng treaty sa US. So, i-check lang natin yung box. And then, ipapasok natin ulit yung ating Philippines, Pilipinas. And then, ito na yung sabi ko nung dun sa luma na tax info na gagayahin lang natin. So, ito rin yung ipapasok natin. So, ayan, nandito na tayo sa mga espesyal na kondisyon. So, i-check natin yung mga tatlong box na yan. Kasi enter lang natin, automatic na nakalagay na doon. So, yun yung ipapasok natin. So, ang ipapasok natin dyan ay Artikulo 13 at talata. Then, sa rate ay 15% na binabawasan. And then, check lang ulit yung bilang residente na nagbabayad ng buwis. So, dito, i-check natin ulit Artikulo 8, tapos 0% na binabawasan. So, naka-automatic na siya. I-click mo lang siya ulit. Then, check yung box ulit. So, yan yung sinasabi ko na nga nakasulat nga doon sa dati kong tax info. Kasi tayo ay nagsisweldo na at wala naman tayong papalitan. So, parehas lang din. And then sa royalty, sa pelikula at TV. So, Article 30 naman. So, naka-ready na rin yan dyan. Tapos, 15% lagi kasi hindi tayo late sa ating tax info. And then, check lang ulit yung box bilang residente na nagbabayad ng buwis. And then, susunod. So, pupunta na tayo sa aktibidad at serbisyo na isinagawa sa US. Then, may ginawa kang anumang aktibidad. So, syempre, hindi. Wala tayong ginagawang aktibidad sa loob ng US. So, wala. Hindi. Then, i-check lang natin yung box na pinatutunayan ko na ang mga serbisyong binibigay sa Google o mga affiliate nito ay sinasagawa lang sa labas ng US. Yan. Tapos, susunod, piliin natin ang nirerekomenda na paperless. So, para ano lang, sa email lang, kung malalaman yung mga update tungkol sa buwis. Kasi matagal pag yung papel ang ipapadala. So, i-check lang natin yung box na tama at na-check natin yung ating mga finill-upan. So, ganyan yung kinakalabasan ng form ng W-8 BEN. Dapat ganyan, motion picture, copyright, serbisyo, at walang pinatutupad na treaty. Then, check natin ulit yung box na kinukumpirma natin. So, yan na yung lahat ng ating sinagutan. So, paperless ang pinili natin. So, ito yung kanina, yung parang lumabas na preview ng dokumento natin. So, dito lalagyan natin ng check yung box, yung certification ng form para sa buwis sa ilalim ng mga perjury, ng mga parusa sa pagsisinungaling. So, lahat yan na babasahin lang, i-scroll down.
Ito, dapat maaga ka nang mag-update ng info kasi kung mali ka, may 30 araw ka. Kung late ka, sagad yung panahon mo, mahirap na. So, dito naman sa affidavit, so hindi natin yan i-check dahil wala naman tayong binago at babaguhin. Pares pa yung address ko. So, then dito, i-check natin o kiklik natin yung oo, ako ang beneficial owner. Tapos yan, pwede natin i-scroll down lahat para makita natin yung ating mga sagot. Then dito, automatic na yung pangalan natin. Sumitin na natin. Then after seconds, yan na, naaprubahan na. So, yan na yung aking address, yung mga pinasok ko. So, tama lahat. So, yung aking W8 BEN, tama din lahat. So, ang expiration na ulit ay December 31, 2027. So, chinek ko rin sa email ko. So, meron na rin na naaprubahan na yung aking updated na yung tax info.